Hindi na napigilan ng kapamilya actress na si Ivana Alawi ang magsalita hinggil sa pagkakalink ng kanyang pangalan kay Bacolod City Mayor Albee Benitez. Kamakailan lang nang maging laman ng mga balita ang kapamilya actress dahil sa mga lumabas na chismis na di umano ay may something na namamagitan sa kanila ng alkalde. Sa kanyang Facebook page ay diretsahang nilinaw ni Ivana na walang katotohanan ang mga ibinabatong isyu laban sa kanya. Noong una raw ay sinubukan ni Ivana na huwag na lang pansinin ang mga ito at manatiling tahimik na lang, pero nadadamay na raw ang kanyang pamilya. Narito ang buong kopya ng mensahe ni Ivana: "There are posts and issues involving my name. I tried to stay quiet at dumedma na lang dahil sa paniniwala ko na hindi ako dapat magsalita lalo kapag alam ko na wala akong ginagawang masama. But because of the false accusations and hurtful words that are being thrown to my mom and Mona, kinailangan ko nang linawin ang mga bagay," panimula ni Ivana. Aniya, ito na raw ang una at huling beses na magsasalita siya patungkol sa issue. "Hindi po ako ang nasasabing girlfriend ni Mayor Albee Benitez," paglilinaw ni Ivana. Kwento niya, nakilala raw niya ang alkalde nang may trabaho siya sa Bacolod. "He was very accommodating and friendly, at hindi lang siya ang politikong nakilala ko at naging kaibigan," sabi pa ni Ivana. Nilinaw rin niya na may nagpapasaya na ng kanyang puso at hindi ito politiko. "I am currently seeing someone who makes me happy. All I can say is that he is a respectable businessman and not a politician," sabi ni Ivana. Hangad niya na sana ay maging malinaw na ito para sa lahat na walang katotohanan ang mga kumakalat na chismis. "Sana this helps clear my name and clarify all rumors. Maraming salamat," pagtatapos ni Ivana. Si Ivana ay napapanood sa Batang Quiapo bilang si Bubbles, ang bagong ka-love team ni Tanggol. Hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.